Ito yung terminal number 2 natin. Ito yung sa evaporator fan. Ayan, umilaw. At yung terminal number 3, ayan, umilaw. At i-manual defrost natin yan by pressing the button for the defrost at nag-defrost. At titignan nyo, terminal number 7, ayan yung ating line para sa defrost. Samahan nyo ako guys mag-check ng kinondemn nila na XR06CX. Tignan natin kung anong issue mga idol, bakit nila kinondemn. So, kita naman natin, basag-basag, kinondemn ng mga kasama. Okay. So sa ngayon, supply lang muna natin siya. Ito ang magiging supply voltage natin, na kung makikita nyo ang supply voltage is terminal 4 at saka 5. Ayan. Susuplayan din natin yung terminal number 1 para ma-activate tong 1, 2, 3, tatlo na relays. Kailangan natin supplyan ng live o hot. Ayan. At yung isa is sa terminal number 6. So, 4, 5, 6. Then, sunod na natin si neutral. Neutral natin is number 5. Yan. Saka natin higpitan. Nag-engage na yung evaporator fan at saka compressor. Ang compressor is terminal number 3. Itong 3 natin, nag-engage. At ang evaporator fan is terminal number 2. Ito ang 2 natin, nag-engage. At subukan natin siyang i-defrost. Ang defrost natin is terminal number 7. So ito, i-defrost natin siya sa pag-press na itong manual defrosting. Nag-defrost. At terminal number 7. Ayun, umilaw. So wala akong nakikitang sira nito. Yung nag-condemn nito ang sira. Siguro nakita na durog-durog na itong casing niya is kinondemn na nila. Kakaawa ang kumpanya sa mga technician na ganito.
Little knowledge. Gumagana guys, oh. Ayan, nagde-defrost. Ayan. Kikita nyo, yung aking test pen is umilaw. At kung mapapansin nyo, naka-chiller ito. Naka-chiller. Pindutin lang natin set point niya. Itong set button. Ayan o, 1 degree Celsius. So naka-set siya sa 1 degree Celsius na pang chiller. So pag ganito mga idol, durog, maghanap lang kayo ng ibang casing at gumagana ito. Wala kung kayo yung mga boss, mag-ingat kayo sa mga technician na hinahire nyo. Meron dyan hindi nag-aral. Meron mga nag-aral, puro Dota naman ang nag-aaral. So, ang mahal-mahal ng control nito, kinondemn lang. Walang issue. Ito lang, basag lang ito. At para ma-fix natin yung issue, dahil basag na ito, baka siguro kinondemn nila, is buo naman ito. So, konting ayos lang dito sa side na ito. At meron naman akong spare. Ayan. Parehas ito. Parehas sila. 06CX din. Papalitan natin at maayos natin itong issue niya. So, ayan. Transformer. Filter capacitor. Relay para sa ating evaporator. Fan. Relay para sa ating compressor, rated 30 amps ito. At relay naman para sa ating defrost heater. So, uninstall lang natin siya at ikakabit natin. At solve na ang issue. So, naka-repair tayo ng isang controller na napakmahal. Mga kasama ko sa trabaho, condemn sila ng condemn, wala naman silang background sa electronics. Okay. So, papasok na natin siya. Pag imamount natin, pag ganito. Yun o. And then, ang maglalak naman dito, ito, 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 ito. So, basag dito, pero kakapit dito, kakapit diyan. Kakapit dito, kakapit dito. So, try natin. Yun no.
So, naka-fix na tayo. At lagyan lang natin ng electrical tape dito sa gilid para hindi namang magkawatak-watak. Ayan. Applyan natin dito. Then, dito. Pag na-install natin sa unit ito, okay na siya. Oh. Kung nagustuhan nyo ang aking video, pakisupport po ako guys sa pamamagitan ng pag-subscribe. At pag-click na rin ng notification bell para update ka just in case na meron tayong bagong upload na video. Thanks for watching!